So yun, lalakad ako ngayon guys. Ayan. Umuulan po. Grabe. So nature trip ako guys. Ayan o, nature trip. Napapalibutan ako ng nature. So yun, medyo malapit-lapit na ako sa labas. Mga ilang seconds pa. Mga one thousand seconds pa. So yan. May bahay dito. Yan. Diba? Yun, yun, ganun. So patapos na tong sementado na to. Uh, this is what we call bugnay. Ayan guys, sasarap yan. Mapait. Oh, may may kalabaw dun, oh. Yun, oh, kalabaw yan guys. So kumakain siya damo. Gagi. Tawag ako police. So yun. So patapos na tong rough road guys. So ito po pala ako. Yan. Ganda guys, oh. Nature. May aso dun, oh. Tinitignan ako, gago. Ngat-ngatin niya ako. Ako, lumalakas yung ulan. Hey. Pagod na ako. So guys, yun. Papas forward ko na lang to guys. Hanggang sa labas mamaya. Time lapse ko na lang. So yun. Malapit-lapit na ako sa labas guys. So yan. So nag-chat yung baby ko guys. Oh. Nasaan na daw ako? Tingin daw siya. Wait lang. Send ko lang sa kanya guys. So yan. Oh. Nung kaya ang prutas to guys. Yan, oh, prutas yan eh. Sarap ata to. Oh. May swimming pool dun sa baba oh. Kasi ata nakikita dito. Ayun oh guys. So, swimming pool. Napakaganda yan. Talon tayo dyan guys. Guys, kung umabot kayo sa sa vlog na to, mag paki-click nga yung like at mag-subscribe na rin kayo guys at yun ang notification bell para para ma-notify kayo kung may bago tayong mga video guys. So yan.
<laughs> Okay naman maglakad guys. So, exercise tayo. Mga ilang minute walk lang naman to eh. Mga fifteen minutes ganun lang. Simula nila, simula sa baby ko. Sa bahay ng baby ko. Grabe oh, buko. Tatanggal na yung leaves niya. Daming saging oh. Malapit-lapit na tayo guys. Moment of truth. <sighs> Energy check. So ayan guys, okay lang naman ako ngayon. So ito ako naglalakad. Yan. Diba? Yan guys. Tapos yan. Daming saging dito. Yan. <sighs> Malapit na tayo sa highway guys. Unting-unting na lang. Yan na guys, so highway na yun. Kikita ko na yung highway dito. Langit. <sighs> So guys, may naririnig akong sasakyan sa likod ko. Tatry kong... Ay, mamaya na pala. Sasakyan pa yun guys. Kala ko tricy. Try ko sana parahin. So yun guys, Fortuner. Nilagpasan tayo ng Fortuner. Yan. Kala ko tricy, paparahin ko na sa ano eh. Kung magpapasolano, ganun to. Para happy. Huh. Malapit-lapit naman na tayo sa highway guys. So ito, ila-landscape ko muna guys. And in one, two, three. Landscape na guys. So nandito ako ngayon. So, ewan ko. Farm pala yan guys. Farm, puro saging lang. Abot ko to. Sabi ko kasi abot ko eh. Yan. Guys. Wow, ang ganda sa loob guys oh. Ang ganda oh, farm pala yan oh. Orchard farm. Huh. So yan. Umuulan naman, kita nyo. Takbuhin ko na hanggang sa labas guys. So ipaportrait ko na ulit para mahawakan ko na maayos yung cellphone. So in one, two, three. Tatakbuhin ko na guys. <laughs> So hinahabol tayo. Parang hinahabol tayo ng aso, ganun. Takbo tayo ng mabilis. <laughs> So hanggang dito na lang tatakbo, pagod na ako eh. So yun. So guys, mga two minutes nasa highway na tayo. Pagod na kasi ako maglakad guys, yan. Hingal na ako kasi tumakbo tayo eh. <sighs> So, yan. Kita naman yung waiting shed doon, malapit na. Yes. Moment of truth. Te-teleport na lang tayo papunta doon. So, one, two, three. So, nandito na tayo sa highway. Abang na lang ang tri-C.